Dahan-dahan. Minsan, tumatalon yung bibig.
Kayo'y magbatian ng kapayapaan na mayroong mga ngiti,
Amen.
sapagkat iyan ay pagpapakita ng inyong kagalakan na ang inyong Ama na inyong tinatawag ay Diyos na mapagpala, Diyos na mapagpagaling, Diyos na nagbibigay ng kapayapaan sa inyong lahat. Sapagkat ang taong may Diyos sa kanyang buhay, natututong ngumiti, sapagkat iyan ang tanda na siya'y puno ng kagalakan sa kanyang buhay. Sa bawat inyong pagpupuri, iyan ay aking napagmamasdan. Sa bawat inyong pagpapahayag ng salita ng Diyos, iyan ay aking napakikinggan, sapagkat iyan ay inyong pagsunod sa aking kalooban. Kaya't aking mga anak, kung nais ninyong makamit ang buhay na walang hanggan, patuloy ninyong ialay ang inyong mga sarili sa pagsunod sa akin. Ako'y Diyos na maamo. Ako'y Diyos na mapagpatawad. Ako'y Diyos na mahabagin sa aking mga anak. At ang tumatawag sa akin ay patuloy kong diringgin. At ang sumusunod sa aking kalooban, kayong lahat ay aking pagpapalain. Kaya't kayo ay huwag malulumbay, sapagkat ang Diyos na inyong tinatawag ay Diyos na mapaghimala. Kung kayo man ay dumaraan sa maraming pagsubok ng buhay, ipagkatiwala ninyo sa akin ang lahat at kayo'y aking tutulungan.
Kaya aking mga anak, naway huwag kayong tatalikod sa akin, sapagkat nasa aking mga kamay ang inyong kaligtasan. Nasa aking mga kamay ang lahat ng inyong pangangailangan. Kaya't ipagpatuloy ninyo na akong si Yahweh ay inyong paglingkuran. At sa inyong paglilingkod, ang lahat ng iyan ay nakatala doon sa aking kaharian. At sa inyong pagpanaw dito sa sanlibutan, iyan ang magiging susi ninyo upang kayo ay aking makasama doon sa kaharian, doon sa tahanan na inihanda ko para sa aking mga anak. Ang umiibig sa akin ay siyang aking mga anak. Ang sumusunod sa aking kalooban ay siyang aking mga lingkod na tapat. Kaya't magpatuloy kayo at huwag nawang sumagi sa inyong isipan na si Yahweh ay inyong talikuran. At huwag nawang sumagi sa inyong isipan na ihinto ninyo ang inyong paglilingkod, sapagkat ang buhay dito sa sanlibutan ay puno ng kaguluhan. Ngunit sa piling ng inyong Ama, naroroon ang kaligtasan na inaasam ng lahat. Ngunit akong si Yahweh ay hindi nila pinakikinggan, sapagkat malakas ang hatak ng mga pangsanglibutang bagay dito sa mundong ito. Mapalad kayo sapagkat naririnig ninyo at nauunawaan ninyo ang gawain ito. Mapalad kayo sapagkat pinili ninyong makinig sa aking tinig. Mapalad kayo sapagkat pinili ninyong ialay ang inyong oras at panahon upang akong si Yahweh ay inyong paglingkuran. At ito naman ang pangako ng Diyos sa inyong lahat.
Kayong lahat na sumusunod sa aking kalooban at patuloy na tumutupad ng inyong tungkulin, kayong lahat ay makakarating doon sa buhay na walang hanggan. Kaya't aking mga anak, huwag kayong huminto, anuman ang mga pagsubok na aking ipahihintulot. Ipakita ninyo ang tibay at ang inyong tapang sa paggawa ng kabutihan, sa pagsunod sa aking mga tagubilin, upang ang lahat ay magkaroon ng kaligtasan. Sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa aking mga tagubilin, maihahatid ninyo ang pagliligtas sa inyong mga kapatid, sapagkat gagamitin ninyo ang mga kapangyarihang aking kaloob sa inyo. Ang lahat ng iyan ay nais kong ipagkaloob sa aking mga anak na patuloy na iibig at sasamba sa akin, sapagkat iyan ang pangako ng Diyos. Kaya't kayong mga taga-paglingkod dito sa ubasang ito, ipagpatuloy ninyo ang aking gawain. Patuloy kayong magmahalan at patuloy kayong magkaunawaan. Patuloy kayong magbigay ng kapatawaran sa isa't isa upang makamit ninyo ang tunay na kagalakan ng inyong kalooban. Maraming salamat sa inyong lahat na nakipagtipan sa akin sa araw na ito. Naway itatak ninyo sa inyong mga puso't isipan na kayo'y makikipagtipan sa akin ng tatlong tipanan upang makamit ng inyong angkan ang kaligtasang aking kaloob sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat, aking mga anak. Salamat.
Praise Yahweh.